Saan ka na naman mapunta? Bakit may bundok-bundok na naman yung ano mo, background mo? Ha?
Secret.
Saan?
Magapasko, mamamasko sa Mongpong.
Ang papa, nagda-drive? Si Ayan? Nula na tayo, Feb.
Basta't nakain ako. <laughs>
Nakain ka na naman? Huling-huli ay. Ano yan, Tikoy?
Tikoy.
Ed?
Shout out kay Ed Edmeral El, Esmeralda.
Mami E? <laughs> Kailan pa naging Esmeralda, Esmeralda si Edmel?
Esmeralda.
Ngayon lang.
Ha?
Ngayon lang.
Huh? Edmel?
Esmeralda sa gabi, Viva Max sa umaga.
Ah. Sino yan?
Si Ma'am She Esmeralda.
Si Ma'am siya Esmeralda.
A K A.
Sino yon?
Edmel de los Reyes Napoles.
<laughs> Edmel, oh! Oh, dito na tayo ngayon sa Gatasan.
Yan na, Villa Andrea Resort.
Yan, yan, yan.
Mm. Dito baga o dyan sa kabila?
May resort na din dito.
Sino yun?
Ay, yung friendship niya.
Ewan, ipakilala.
Eh, eh, talaga na yung
Villa Andrea Resort. Ayan yung aming island, oh. Diyan, diyan kami. Diyan, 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 diyan.
Oo. Hmm.
Diyan kami pupunta sa isla.
Pahumpong na. Okay.
Ayan, andyan na yung aming mga gamit. Ayun yung isla na pupuntahan namin. And, ayan. Kami ay ready to go na sa Mongpong. It's been four years na halos since yung last na uwi ko dyan sa isla na yan. And, uh, kasama ko na ang aking asawa. <laughs> Bum Ining! Ang puti na mukha mo. Anong sabon mo? <laughs> Sasabi mo dito, Fel?
Ang saya. Ang bangka natin ay maliit lang.
Ayan, higitin na ni Kuya.
Ayun, namatayan kami.
Yan, ay stranded na tayo dito.
Oh. Buti na lang malapit-lapit pa. <laughs> Paano pag dun sa dulo? Sa gitna?
Ay, mag-aasagwan kita.
Ha?
Malipat ka po din ni Mami ay mainit po dyan.
Mainit pala dyan, Papat. Baka ikaw ay itakwil ni Mama.
<laughs> Sino, Ari?
<laughs> Sa sabihin lang, ba't naging ganyan ang asawa ko?
<laughs>
Ayaw na talaga umandar. Sagwan ninyo yan.
Ayun.
Sasagwan kita. Hanggang pamumpong.
Nasiraan kami. Guys, finally andito na kami ngayon. After pandemic. No, two thousand eighteen pa ako huling nagpunta dito.
Five years?
two thousand eighteen pa. Tayo ay pumunta muna dito sa Luman. Ito nga pala guys yung aming bahay. Dito lang mismo. Sukal, no? Ano Kuya Vic? Kamusta? <laughs> Oo, magkakasunod.
May kita kasabay-sabay kayo doon. May, may dala kayo?
Oo. Ay, hello na lang. <laughs> Sinaida, I miss you.
Woke up late, missed the morning glaze. But the sunlight hits in so many ways.
I miss you. Ha! Dito na kami at sumalubong sa akin ang aking princess. Isang princess. Yeah. I-ano ko, one, two, three.
Radio hums a tune I can't name.
Ha! Kunin mo yan! Kunin mo yan!
Crooked smiles crashing waves.
Smiling? Smiling? Ay, mayroon handa sa ating pansit. Pansit Marinduque. Ah, Mickey ano?
Mickey B, Mickey.
Basta yun na yun.
Mickey na, ta, na gawang Marinduque. Tingnan niyo guys.
Kumain na kayo, Sinida? Kung nasaan yung chicken?
Nakalipad na.
<clears throat> Mama, mayroon man ding plastic.
Chicken, may chicken kami.
Ining!
Yung andok.
Nasaan kayo yung chicken?
Mama.
Yung chicken.
<laughs> Yung chicken.
Open. Nag, ano kami, nag-cook pa mama kami.
Nag nagluto po kami ng manok. Tingnan niyo kung nasaan ang manok.
Ma!
Shame.
Tingnan nyo yun ang manok.
Flip my phone, toss it in my bag.
Ang lakas ng manok.
Today's for us, no time.
Tumayda, masarap?
Ewan ko pa, hindi ko pa alam. Hindi ko pa natitikman.
Ako? <laughs> Hindi mo pa rin natitikman, ano? <laughs> Huwag mo sabihin hindi mo pa rin natitikman.
Diyan sa likod.
Saan likod? Hala, tingnan mo ang mama. Dito lang siya kumuha, oh. Oh. Kalamansi. Ang daming bunga. Diba? Kakaiba sa probinsya, sa, sa ano lang kukunin.
Hmm.
Puno lang kukunin. Kanggari! Kilala mo pa ako? Sino ako? Ha? Ano yan?
Ano?
Ha? Kalamansi?
Oh, sa kanya galing yun.
Ah, dami. Alin? Saan mo nang pinanguha yan?
Yung yun na nakapatong doon ay.
<laughs> Kinapahano naman yan?
Ah.
Bata pa kami, ganyan na si
Ay, gusto ko ng kamyas.
Alam niya?
Mm-mm.
Niloko-loko pa namin si Princess dati. Anak ni Gangari, oo.
Kamyas.
Na nagaling.
Ay, ako'y galing sa ano, sa Maynila.
Ay,
Kilala mo pa kami. Ang pangalan ko. Hmm. Nanggari. Ha? Derick? Mm-mm.
Ah, ah, nare. Ito naman ang piro.
<laughs>
Oo, ano mo.
Ay, tita, tita.
Hindi po naman.
Hindi na po. Salamat. Busog. Busog ba ya?
Baby, pagbigi-bigi naman ang ano yan. Ay, nabili na sa iyo, oh.
Wala, wala ba yan naman akong ano? Wala akong bulsa.
Ay, wala pong pera. Walang pera.
Wala po akong bulsa, oh. Tingni.
Wala, oh.
Wala po. Ay, may bulsa lang po ito pero wala itong kwarta.
Mm. Mm, pera. Ay, grabe ka naman.
Oo. Tingni, tingni po.
Baka kung ano madukot mo dyan.
Hindi pa na naman yun.
Hmm.
Ha?
Hindi pa na naman yun. Galing ako doon.
Ayan naman.
Di ka pa nananghalian, kagari? Ay, ay, ala, ay, ala, bigyan ta namin ng ano, Skyflakes, ha?
Ako'y kuhain ko may skyflakes ako dun sa ano. Ako ang tanong tinapay.
Sino?
Mm. Ha?
Okay.
Puti na buko.
Tama, tama. Kami ay nasa kapitbahay. Ang ingay namin.
Basta kaya pag, um, pag, pag merienda habi, ko ano na rin.
<laughs> Isa pa, isa pa. <laughs>
Masakit yung sa payang merienda.
Ha? Kami ng... Gari, tara dito. Ano yan?
Pinapa, pinapaigi ko kainin.
Oo, nasaan na yung mga ano mo, ararakat mo?
Parang favorite ako niyan. Ah.
Ha?
<laughs>
Ang gari.
Nagkalitrato pala yun.
<laughs>
Ano ba kaya?
Ay, wag na, wag na.
Hindi ka malata sa bahay, bukas palabas ko na.
Palabas Pasko na, oo.
Mm-mm. Pasko na bukas.
Kasi ang pangalan mo,
<laughs> Ako po si Pebi.
anak ni Ate Prissy, ikaw.
Mm-mm.
<laughs>
Kanggari, saan ka na mapunta niyan?
Ay, ito po mo din nawawala ang anak.
Hmm?
Ay!
Hindi mo baga kilala yan, Kanggari?
Hindi nga niya.
Ah, yan po yung nawawala mong anak noon.
The reunion.
Kasi pangalan nun.
Sinay, dapat nalayo ka.
Si Sinaida, oy.
Magmano ka sa nanay mo, sa ina mo.
Sinaida!
Kasi dito na si Kanggayo naman, naini ka pala tayo.
Oo, sila, oh. Ano po, ano? Hingi ka po ng papasko sa iyong anak dati.
Pwede naman natin
Sinaida, oh! Sinaida!
Ah, ba't natakas ka? Magmano ka sa ina mo. <laughs> Ano daw?
Ano yung tunay mong anak?
Sino pangalan?
Si Sinaida.
Ito ay.
Oo, yung tumboy. Ah, yung tumboy.
Yung tumboy.
Yung tumboy na yan.
Pasko naman.
Hiningi na ng pamasko. Para madidinig yung ano, yung...
Loko-loko to si Derka.
Hindi mo na kasi. Pambili ng bigo, pambili ng bigo, pambili ng bigo.
Pambili... Sinaida, pambili daw ng bigas naman.
Pambili ng bigas.
Ba't baga... Ba't mo sinaraduhan?
Wala si Princess napakita ka.
Kanggari, maalis ka na po.
Oh, hindi mo na mayapat ko naman ako.
Ah, pinapaskuhan ka naman din naman.
Yung ina mo, hatid mo dun.
Huwag mo na tawagin at lalayo na, mami.
<laughs>
Sinaida, mas... Si Sinaida, ano? Racist. <laughs> Discrimination, di pala racist.
Discrimination. <laughs>
<laughs> Masyadong uh, discriminate sa matanda. Kanggari, saan ka na?
Huwag mo na nga daw. Ano? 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 Ano?
Kanggari, saan ka na?
<laughs>
Saan ka na?
Huwag mo na nga daw tawagin kasi nalayo na.
Huwag mo na tawagin at lalayo na.
<laughs>
Malapit na mag magparehong kulay ng mata.
Ayan na, bumabalik na naman.
Sabay, sabay, sabay.
Yeah!
Eh.
Yes! Yes!
<laughs> Wow! Wow!
Yeah! Come on, baby!
Mga specialty, specialty ng Saudi boys.
Oo, kasi kami ni Aya nung during pandemic, ang banding namin ni Aya na yung paggawa ng yung lumpia, pagbalot ng lumpia.
Wala tayong itlog.
At saka wala kaming sahod din. <laughs> Hindi regular yung sahod namin. Pag may lumpia kami, naka-stock sa rep, kuha-kuha lang pa. Tipid, ang laki ng tipid namin.
Tipid tips, ganon.
So ngayon, ipaparana, papatikim namin ang aming lumpia dito.
Okay. Mm-hmm. Mga busy.
Isang itlog lang ang kailangan.
Mga busy sila, busy.
Tapos maraming bawang.
Mm-hmm.
O, ikaw namang nagbibideo dyan, tulungan mo kami.
Sa chopping din sana ito, Derek, madali.
Ay, hindi. Specialty mo yan eh.
Derek.
Kaso sobrang init, hindi ko kayang init dito sa Pilipinas.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wow. Parang dito kaya ta lumaki. Ang alam ko. <laughs>
Kaya pakita mo yung aming ano. Ito ang aming bahay dito sa Mongpong. Dito kami lumaki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At dito pa rin kami lalaki. <laughs> So medyo sira na. Alam mo, after four years, ngayon na ako makakapasok dito to.
Five.
Five years? twenty eighteen eh.
Mm-mm. eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three.
After five years, ngayon lang ako makakapasok dito sa loob.
December din yun. Mm-hmm.
So, pakita sa ulo ko.
Mhm.
Ano, pipikit ko yung mata ko kasi sinasariwa ko ng bata pa ako. Sa bawat hawak ko dito.
Mhm. Mhm.
Ako'y natalon-talon dito ay kasi hindi pa ko nakikita.
Mhm.
Oo. Iba talaga ang pakiramdam pag nasa ano ka, ano, sarili mong bahay na dito ka lumaki.
Mhm.
Yung bunso namin twenty-three years old na ngayon, dito nagkakang-ihi. Minsan pag nilalagay namin dito sa taas, tumutulo na lang yung ihi.
<laughs>
At ang, at ang pangalan niya, hindi ko na papa, ano yung pangalan niya kasi ito na lang siya.
Naulan, naulan.
Ito na siya ngayon.
Wala naman din sining.
Si Princess! Ay, may A C!
Oh, meron na ah. Nung twenty eighteen ay meron naman din yan.
Ako, kunwari lang, hindi ko alam.
Nice.
Para sa mga viewers kung hindi ako kilala.
Ah, tago mo ito. X-rated for my eyes only.
Saan pakita natin?
Mhm, naku. Pukpok ng taon.
Kunin ko muna yung ano. Alam niyo ba ito? Napakatagal na to sa amin. Ayan, yun lang.
<laughs> Okay na?
Ito ang kwarto ni na mama.
Baka mabuslo.
Nung bata pa kami, sagbay-sigbay kami dito lahat. Lima kami lahat. Ah, tapos mamamalayan mo na lang si Winchell, nasa baba na. <laughs> Nagapak na.
Ay.
Anyway, that's all.
Ayan. Ay, pinunot niya. Oo nga pala.
Tara, okay na yan. Patayin mo na.
Okay. Dito.
Dadini, oh. Ito tayo dito sa tabi ng dagat. Tingnan nyo guys, ang ganda dito. Hmm. Oh. Laki ang tubig ngayon. Hmm. Dahan-dahan ka dyan. Laki na yung pamangkin ko. Oh! Kaliya, Kaliya. Prince! Dito na yung kukuha kay Kalia. Prince! Bebenta na namin.
Ah! Ayaw niya na sa iyo sumama.
Kay Tito Derick na ikaw?
Sama na dyan. Ilak, ah, pakasalan mo ba ang kapatid ko? Ha? Ba't ka natawa?
Pag gusto ko ya?
Ano?
Pag gusto?
Ay, na, tinanong mo na.
Hindi pa.
<laughs> Natawa si Mama.
How?
Sinayda, anong gagawin para magpakasal ka?
Bakit saan ka napunta?
<laughs>
Raulo. Nakakagulat. Parang, dito mo, oh, abnormal na oh.
Parang ang ganda mag-swimming. Ay, malamig pala. Bukas na laang. Bukas na laang magsiswimming. Malamig. Dala natin kanina, Otay. Ginamit na ba?
Opo, nandun po sa kwarto ko.
Wala yun.
Hmm, ayaw naman yun.
Sinayda.
Baby, abutin mo to.
Sinayda, wala yung asawa ko.
<laughs>
Pagbigyan mo na.
Baby!
Ha? May sinasabi ka? Ano sabi mo?
Pag, pagbigyan mo na ang moment natin.
Hmm? Ano? <laughs> Yung asawa mo?
Pagbigyan mo ang... <laughs> Aray ko.
Baby!
Saan ka na, Otoy?
Dapat sinabi mo, dapat sinabi mo nakatingin naman ang asawa ko. <laughs>
<laughs>
May stigmatism yung cellphone.
So, kita mo naman dyan. Hmm. Hipipin mo lahat tong usok. Usok. Hipipin mo tong usok.
Parang tanga.
Sinayda!
Ah, dadami mo po ako.
Alak ka dito.
Nadamay sa pagsinghot.
Ay nako guys, uh, relax relax lang kami dito. And uh, sa makalawa kami aalis na.
Hmm. Saan yun?
So babalik na naman kami sa buhay na trabaho, stress, si Ining, stress na naman sa pag-aral niya.
Hmm. Nakita ko yata yan last year. Hmm, nakita ko yata yan nung pumunta tayo dito.
Ining, tapos ka na, no? Panibagong sem na naman?
Oo, nakita ko yan nung nag-Wilson.
Ining? Si Princess Wen Peñaflor po yung naging uh, ano?
Ay, ang ganda ng ano mo dyan, effect.
Eh, talaga naman sila. Eh, eh, talaga naman sila.
Sawang-sawa na ako sa pagtrabaho. Gusto ko ng...
Manalo sa loto.
Ano?
Sige nga, sige nga.
Nalungkot ko.
Busog. Naku, dito sa ano.
Tapos Sinayda. Tapos itaas mo rin gano'n. Yan.
Ang dami naman kaano nito.
Ay! <laughs> Hindi ko kinaya ito. Uh, ikaw Sinayda, gayahin mo si Princess. Gan ganon ganon mo. Oh. <laughs> Ganon. Ayusan mo, hoy, ayusan oh. Ikakrap ko kasi yan.
Oh, alis na naman.
Sinayda, ikakrap ko kasi yan. Umay, yan.
Okay na.
Uh. Iba yung mga pesto. <laughs> Dito ka, Sinayda. Ayoko sa ikaw, siya ang asawa ko, pero ikaw talaga ang number one. Ay, ayaw magpatulong.
Ay, ano ba yan? Ay, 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 hilahin lang nga eh. Kunwari, ano ba yan?
Ayoko sumama sa kanya. Sinayda. <laughs> Sinayda.
Ay, ayun.